Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangalan nga Lucio. Hingko ng pangidaron. Minyo, may usa ka anak. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit namong yuta sa akong asawa. Kining manggiloy-on sad lagi ang akong asawa, kami na hinuoy makaluluoy ron. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Sus, grabihan tong bagyuha, eh. Halos nang lupad man ang ubang mga bay. Kundi pa ni konkret ang atong bay ay. Ay, wa na sa tatay bongbong ron. Gilupad man ganing uban natong atop. May gani kay wa mahurot tanan. Doon na pati kapasilungan. Ug ang atong tindahan wa sab maunsa.
Mao lagi. Pero ang ato mga pananom, hapay gyud tanan oy. Ang mga saging nga akong gisubay ganina, tumba tanan.
Ay,
Manaay bunga o wa pa na munga. Tuoy mga linghod pagbunga nga nangatumba. Ato na lang unya tong luyangon. Tuwa man siya mga napunit ko mga lubi nga napuwak. Isagol na to sa niluyang.
ay, ang uban kang mga tao ron, Lucio, no? Ang mga kauban ako kanis trabaho ba ug atong mga kaila. Kumusta man ka sila, no? Unsa kay nahitabo sa ilang lugar?
Uy, salamat kay na. Naman human na yun na ako og limpyo ang among luna human sa bagyo. Kung malaya na unya ng mga dahon, ako unya ng dauban aron malimpyo na dyan palibot. Ug makasugod na kog pananom sa gusto na kong itanom. Ug kanang sikbit na mong luna nga di padugay na mong napalit. Ako sa tamnan bisan mga utanon lang. Aron makabangon sa taon mi gikan sa bagyo. Dako na tabang nga makatigob balik. Kung dili nami mo palit pa og utanon sa merkado.
Lucio!
Oh, uy, si Helen. Mayo kay ni Ana ni siya gikan nangumpra sa merkado. Basin may daang pahan. Pero murag may kuyog man. Kinsa maghana?
Ah, sure. Siya si Emma, akong amiga. Kani kauban ako sa trabaho sa wa pa ko maninda din his ato.
Oo, bitaw tuod. Murag nakamayong ko siyang naong nga akong makit-an kung ihatod ti ka sa motor sa imong trabaho sa una.
Siya bitaw tong akong gisugilo nimo, nga way mga paryente din his ato. Kay taga Mindanao man ni siya.
Aw, siya di ay. Ah, ma'am, asa man ka magpuyo ro, ma'am? Wa ba maunsa ang inyo sa bagyo?
Ay, wa na gyud taon mi bahay, sir. Uy.
Uy, in town. Gilupad sa bagyo?
Wa gyud gibilin ang bagyo na mo, sir. Hurot gyud tanan. Basa pa ang tanan namong mga gamit kay wa na mi atop, sir.
Ma'am, ayaw na pag-share na ko eh kay kita-kita sa sigurong idara ni Helen.
Ay, kuan, ayaw na sad pag ma'am nako, sir. Aw, Lucio, kay labihan na gyud na mong lisura ron. Wa na gyud mi bahay.
Maong nakahuna-huna ko Lucio ba? Kay nangabang raman sabgod ni siya atong baya. Ato lang una ni siyang papuyon anang sikbit natong yuta nga atong napalit.
Ha?
Bakante man na. Bisan magtukod lang una ni sila og payag-payag diha kod. O maatupan lang aron may kabantinan sila sa ilang mga butang ba. O di na sila mabasa.
Ha? Papuyon mo sila sa atong yuta?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ambot kung pila rin natabangan na ining akong asawa tungod sa iyang kamagluyon ug pagkamatinabangon. Ug usa na ning iyang gipapuyo sa among yuta nga kauban niya sa trabaho sa nagtrabaho pa siya. Kung mulansar pa lang unta ning akong asawa, makadaog gyud siguro ni siya tungod siyang pagkamatinabangon. Ug tuod man, nakatukod jud og gamay nga payag si Emma sa among luna sikbit sa among gibayan. Sa pagpuyo nila adto, di pa lang to namo dugay na palit lunaa. Ug kay wa pa man sab namo gamita, niuyo na lang sab ko nga papuy-an ni sa akong asawa siyang amiga. Unya, Helen, mura sige magpapanday sila si Emma silang bahay.
Oh, basin og nagpapanday lang sa sud sa ilang bahay. Aron komportable sila silang pagpuyo ba? Basig nagpapanday og lababo o baka kabinet.
Mura man og nagdugang sila haligi sa luyo.
Ha?
Badlunga ba yan na hakon, mupadako silang bahay ha. Kinagkaulitaw na ba yan ang atong anak? Basin unyag, muyamar unya dayon na nga magminyo na humanog eskwela. Pareyaha ba yan ang yutaa?
Simbak ko ka di Lucio uy. Di ko gusto maminyo na og sayong atong anak uy. Muhuman o na na siya eskwela.
Jesus, kapugnan ba na nimo nga naguyab-uyab naman na.
Mayab na din na.
Ay, ayaw na lang sukmati sa God. Kay natural raman gud na. Ulitaw na ba yan ang atong anak? Mong angay gyud na natong pangandaman. Mong kanang amiga nimo, badlungan na ha kung magpadako silang bahay. Kung mahimo man gani, kung nakabarog na magani sila sa ilang kalisod. Aw, bawion na nato ang atong pagpagamit nila sa atong yuta.
Ha? Uy, ayaw, Lucio, uy, gabaan ta. Nalipay mo kaning tao nga atong gipapuyo sa Toyota, papawao na hinuon nimo.
Unsay buot mong ipasabot? Di na din sila mamahawa diha.
Ay, pasagdan lang una na nato sila diha ba? Total, okay raman ang ilang pagpuyo diha sa Toyota. Di man sa mga broken tong mga tawhana ko. Og ilang gilimpyuhan, ilang giatiman.
Pero ang bana anawa ko salig. Murag may pagkamaro.
Unsa?
Uy, kinsa man ang misuod sa bayan lang ima? Laing tao man na. Uy, mangawat man tingali. Uy, Helen! Helen, dali na, dali na!
Ngano ba siya?
May laing tao nga nisuod sa lang ima. Basing kawat na na.
Ha? Uy, magsusit na ni.
Ako mo'y nakapalit ining baya.
Unsa?
Aw, bahay naman. Apil na di kining yuta di ay. House and lot.
Uy,
Unsa? Kinsa may inyong gipalitan? Nga amo man ning yuta?
Wa mi magdahom nga makahimo sa pagbaligya siyang bayo ug apil pa ang among yuta ang amiga sa akong asawa nga among gitabangan. Og sa among pagsusi, ang kapitan pa sa among barangay ang nitabang og deal ini ngadto sa buyer. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. May gipapuyo ang akong asawa nga iyang amiga sa among yuta nga si Ima. Nagtukod kini una og payag hangtod nga iyang gipadak-an. Ug pag unsa may among ikaso ini niya? Ikaduhang pangutana. Sa among pagpakisusi, ang among barangay kapitan pa ang nagdeal sa yuta ngadto sa buyer. Kay mao man kuno sulti ni Emma nga iya na ning gipalit namong lunaa. May tulubagon pasab ang kapitan sa iyang gibuhat. Ikatulong pangutana. Unsa man say among buhaton aning nakapalit sa bahay ni Emma nga dili naman sila mamahawa kay ila na lagi kuno ning gipalit ang bahay ug yuta.
Ikaupat o katapusang pangutana. Asa man mi moadto aron mangayo og tabang nga mapahawa namo ang nagpuyo sa bahay ni Emma ug sa among yuta? Kay wa na misalig sa kapitan, kay siya ba'y nagdealer ani aron mahalin ang among yuta nga gibaligya ni Emma. Malihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lucio.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw, akong tingog, it's me, guys. Ako'y mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Mga personal, mga emotional na to mga pangutanag, mga problema, di ta maglangay. Ipadala ang inyong suwat sa <clears throat> suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad <clears throat> atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, hangyo lang yun namo, please. Kumplituha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema. Sally Alfante, Chacha Boyles, hello. Greetings ninyo. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pagsubaybay ug sa mga greetings ninyo sa ako ang Facebook. Angelida Flores, thank you, always listening from Campo Guadalupe, Carcar City. Nasa tay mga listeners nga gikan sad sa mga nagkalaing-laing dapit na gawas sa nasod, maminaw nato, no? Always na siya maminaw. Si Ma'am Teresita Humawid also, no? Na-meet pod ni nato siya, so thankful kay mi Juvie Lebadisos, Judy Lebadisos. Thank you kayo. And of course, to Miss Jaja ba Tia Herodias dinha sa Camotes. Kumusta man mong tanan dinha, mga taga Camotes? Greetings sa inyong tanan. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa and for liking and following my Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Sa mga wa pa naka-like ug naka-follow, please like and follow me para magkita-kita pud ta, no? Sa Facebook man lang kay tingog ra bay ato makit-an unya o laapod mo sa laing dapit. Ako naa diri Cebu, may na lang ma-updated pud ta sa usat usa. Through your greetings, I can read it. Ato nang ibasahon po diri on air sa ato ang stasyon. Of course, punto legal karong adlaw, si Lucio moingan sa ato ang letter sender, 49 years old. Naa ni sila napalit nga yuta kuyog siyang asawa, no? Unya kay sa una medyo tigod siguro angat-angat pero medyo arang-arang kumpara sa ubang mga higala pod niya. Unya kay maluloyon, matinabangon na mao na hinuon ni ron gibali na ni.
Sila. Mao na ni Roy problema kay murag ang nahitabo is gibaligya, no, sa iyahang balay, apil ang ilahang yuta atong iyahang amiga nga ilahang gitabangan. Unya murang naapil or ning apil pagyud ang kapitan. Okay? So unang pangutana, may gipapuyo ang iyahang asawa nga ang asawa ni Lucio nga iyang amiga sa ilahang yuta. Ang pangan ato si Emma, no? Nagtukod og payag, gipadak-an, agoy, gibaligya apil ang yuta askang kayabag. Buanga, no? Unsa may among ikaso ani niya? Unas nga tanan, pwede gyud siguro ning maku ano as theft nga nagtaking of property, pero personal property man gud pud ni ang theft, no? Pwede siguro falsification, but ang pinakauna, annulment of the sale, no? Ato sang i-annul ang sale kay giunsa man niya pagbaligya sa yuta nga dili iyaha. Pwede fraud, pwede estafa, pero definitely kinahanglan sa ganato bawion ang yuta, no? We'll have to question the deed of sale, ipa-annul nato ang deed of sale kay unsa niya pagbaligya sa yuta nga ang yuta di man iyaha, naa man nakapangan sa inyo ha? Kung nagtukod man gani siyag balay ug napa-tax declaration niya ang balay, ang balay ra, pero baligya nimong yuta, kinahanglan apil ang ngan sa tag-iya sa yuta. So naa gyud ni hukus-pokus gibuhat ni Emma, ha. Ikaduhang pangutana, sa among pagpakigsusi sa among barangay kapitan pa ang nagdeal sa yuta, kap, ano nagapil-apil, kap, ngadto sa buyer kay mao man kuno ni sulti ni Emma nga iya na ning gipalit sa ilaha kunong luna. May tulubagon ba ang kapitan sa iyang gibuhat? Of course, di sa jud ko kaingon nga naa unless mapakita nato nga bad faith ba, meaning to say kabaw ang kapitan nga wa gyud tinuod gibaligya or wa gyud tinuod napalit ni Emma ang yuta gikan ninyo. Pero kung pananglitan mapamatuoran pud nato nga wa sa gyud siya kalibutan tinuod, sigon sa iyang gisulti, gipasaligan pud siya, meaning apil sad siyag kailad ni Emma, meaning giilad mong tanan ni Emma langtod pagkasturya. Ang sunod niyang pangutana, unsa kuno'y angay nilang buhaton aning nakapalit sa balay ni Emma nga di man sila mamahawa kay ila na lagi kuno ning gipalit ang balay ug yuta? Okay. Akong pangutana ni Lucio, did you check with the wa kay ko kakita sa drama o sa suwat nimo, wa po diri nag-ingon kung titulado ba imong yuta. I hope titulado kay masayon ni nato i-defend, no? Kay kung pananglitan titulado ang yuta, well, even mas dako tag chance o kanili mas dako chance, mas lig-on ang ato ang paghatag og probar nga kamoy tag-iya ng yuta. Pero dili gani, even ang tax declaration labaw nagnasa inyo nga di gyud na mapalit or di gyud na mabaligya ni Emma ngadto sa laing tawo, no? So ang imuhang buhaton ana, kuhaa ang mga latest nga mga deklarasyon og titulo sa yuta, and then what you will do is Mag-file tag ejectment, papahawaan na si kanang new owner din ha og si Emma kay dili man kamo ang tag-iyas yuta. And then ipa, like I said, ipa-annul ang deed of sale unya para ma-reconvey balik ang property ug kung nabalhin man gani na, I hope wala pa nabalhin ngadto sa pangan sa buyer kung kinsa tong nailad ni Emma, no? Katapos ang pangutana, asa man mo adto aron mangayo og tabang nga mapapahawa namo ang nagpuyo sa balay ni Emma ug sa among yuta kay wala na misalig ni kapitan kay siya ba ay nagdealer? Okay, kinahanglan gyud tag abogado na ani kay medyo na komplikado naman, no, ang kaning maong sitwasyon. Unya need man sad gyud nato sila, di man ni nato basta-basta sad gud bungkagon, no? Kinahanglan gyud ta mo file og ejectment ani ya daghan-daghan sad tag mga buhatonon. Kinahanglan pa nato ipa-annul ang deed of absolute sale, meaning hatagan ipawalang bisa tong pagbaligya ni Emma ngadto kay sayop man to, unsa ni pagbaligyag dili imo, no? So you cannot give what you do not have, no? Sa Latin pa, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. You cannot give what you do not own. Di nimo pwede mabaligya ang usa ka butang nga dili kay tag-iya, no? So kanang diha, on that premise, need gyud tag abogado. Duol mo og abogado. Asa man ni, taga-asa man ni si Lucio? Wa man gud ni niya gisulti og taga-asa ka, but I'm very sure, Sir Lucio, og asa man gani kan diha da sa tag-asa man gani kan dapita, naagyoy mga abogado nga pwede nimong makonsulta kabahin aning imuhang sitwasyon. Dalha ang proof. Unsay mga dokumentong kinahanglanon nimo? Of course, ang imuhang proof of ownership sa yuta, ang latest, ang proof nga nakabayad pud tag buhis, ug ang kung nakay kopya ang katong deed of sale nga gibaligya tuod ni Emma ang iyahang balay o giapil pod ang yuta. Okay, nga dili iya. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.